KINBEN Book five, Chapter one. Maririnig nga ang tunog ng mga sapatos na umaapak sa makintab na sahig ng basketball court sa loob ng Puerto Princesa City Coliseum. Makikita nga ang ilang kalalakihan doon na kasalukuyang tumatakbo habang may iba naman na nasa harapan ng basket at nagpapatalbog ng bola at naglalaro ng basketball. May mga lalaki at may mga babae nga rito na kasalukuyang nagsasanay ng basketball at volleyball. Normal na senaryo nga ito rito tuwing walang pasok at dahil bakasyon na ay lalong nagkaroon ng pagkakataon ang mga kabataang malapit na nakatira rito. Ang requirement nga ng Coliseum para makapaglaro rito ay dapat ay nakasuot ng uniforme na pang-sports at sapatos na panlaro. Pinagbabawalan kasi rito ang mga nakatsinelas at limitado lang din ang madalas na pinapapasok dito kapag ganitong mga pagkakataon. Habang abala nga ang mga kabataang naroon, ay siya ring pagdating ng isang lalaking nakasuot ng pambasketball na jersey. Ang ilan niyang mga nasa loob ay napaseryoso nang makita si Jayron. Isa itong lalaking may Down syndrome. Kompleto nga ang suot nito mula ulo hanggang paa. May wristband din at may headband. May dala nga rin itong bola at ngiting-ngiti siya na pumasok sa loob ng court. Nang makita naman ito ng ilang mga kabataang nagbabasketball sa malapit na court ay agad nila itong tinawag. Dito ka na sa amin sumali, Jayron, wika ng isang lalaking palagi ring nandito para maglaro. Nakasuot nga ito ng Utah Jazz na jersey at makikita sa likuran ang apelyidong Mitchell. Tuwang-tuwa naman si Jayron na nagpunta roon at agad na nagpakawala ng bola papunta sa basket. Ang ginawa nga niyang shooting ay iyong parang sinalok pataas ang bola at nang pumasok ito ay agad siyang pinalakpakan ng mga kakilala niyang naroon. Nag-peace sign naman si Jayron at kumaway rin siya sa mga dalagang nagba-volleyball sa hindi kalayuan. Ayos ang uniform mo, Jayron ah, parang ngayon ko lang yata nakita iyan ah. Sabi nga ng isa pang lalaki na nakasuot naman ng Puerto Princesa City jersey na kulay blue na may halong puti. Makikita nga sa harapan nito ang mga salitang Puerto Princesa City Divers at makikita ang logo nito na isang maninisid na nasa harapan ng isang malaking kabibe na ang perlas ay makikitang isang bola.
Samantala, makikita naman nga ang suot ngayong basketball jersey ng twenty-eight years old na si Jeron na isang Mansalay Black Knights jersey. Makikita nga rin sa likuran nito ang numero tres at ang apelyidong Mendez na hindi naman kilala ng mga kabataang kasama niya. Dito ba iyan sa Palawan na Team Jeron? Tanong pa nga ng isang lalaki na kulay blonde ang buhok. Bakasyon nga kasi, kaya nagkulay muna ito ng buhok. Umiling naman si Jeron. Mindoro, idol ni Jeron Mendez. Sagot ni Jeron na bumungisngis pa nga ng ngiti at pagkatapos ay umikot-ikot pa siya para ipagyabang ang kanyang suot na jersey. Maya-maya pa nga ay may isang lalaki pa ang dumating sa venue at agad niyang nagtinginan dito ang mga nasa loob ng court at mabilis din silang napangiti dahil kilala nila ito. Ang kapatid ito ni Jeron at ang six one na point guard ng Divers. Tumakbo nga kaagad ito papunta kay Jeron at makikita ngang umiiling pa ito nang matagpuan ito. Tumakas ka na naman, Jeron. Ikaw talaga. Mabuti na lang at kilala na kita. Sabi nga ni Rare Marquez. Makikita nga ring nakasuot ito ng jersey ng Houston Rockets at makikita nga sa likuran ang Paul na apelyido at ang numero tres. Ang mga nagbabasketball naman sa venue ay napatakbo nang makita ang manlalarong ito. Karamihan kasi sa mga ito ay idol ito, lalo pa nga't dahil kay Rare kung kaya nakilala sa Maharlika ang bagong team ng syudad nila sa ligang iyon. Laking Puerto Princesa City rin nga si Rare, kung kaya halos lahat ng nasa loob ng Coliseum ay alam kung sino siya. Kuya Rare, laro tayo. Wika nga kaagad ng mga kabataang nasa kolehiyo at high school na narito sa court. Makikita naman ang pagngiti ni Rare sa mga ito. Bigla tuloy niyang naalala ang kanyang kabataan dito at palagi nga rin siyang nagbabasketball kapag walang pasok. Sige, sige, hintayin ninyo ako. Kakausapin ko lang si Jeron para hindi sa atin makisali. Papahinang wika nga ni Rare sa mga iyon na napangiti naman nang mapatingin sa kapatid nito. Kuya Rare, anong jersey nga pala ang suot ni Jeron? Ngayon ko lang iyan nakita. Tanong nga noong teenager na blondie ang buhok. Si Rare naman ay napatingin sa kanyang kapatid at inakbayan ito.
Idol daw na bago ni Jeron. Nagulat na lang ako nang mag-request sa akin na ibili ko raw siya ng jersey na ito. Napangiti na nga lang si Rare pagkasabi noon dahil sa pagbalik nga niya rito sa Palawan noong pagpasok ng buwan ng April ay nabigla siya nang walang bukang bibig ang kanyang kapatid na ito kundi ang maibili ng jersey ng isang player na hindi taga rito. Hindi nga niya akalaing mapapanood ng kapatid niyang ito ang O M P L sa Oriental Mindoro. Si Calvin ang nagpanood kay Jeron noong O M P L sa Mindoro. Tapos ayun, nagulat na lang kami na nahiligan na ni Jeron iyon. Tapos lagi na niyang bukang bibig ay iyong si Mendez. Sabi nga ito ng kanyang nanay nang siya ay umuwi. Biglaan tuloy siyang napaluwas papunta sa Mindoro para lang pagbigyan ang hiling ng kanyang kapatid. Dahil din dito, kaya naisipan niyang i-research kung sino ang Ricky Mendez na iyon. Effective ang ginawa ko kay Jeron. Sa wakas may bago na siyang idol. Hindi na siya magre-request na pumunta ako sa inyo para makipaglaro sa kanya. Sabi nga sa kanya ng kaibigan niyang si Calvin nang magkausap sila. Isa rin nga itong players ng Divers at ito naman ang kanilang shooting guard. Oo nga, napapunta ako ng Mindoro nang wala sa oras dahil sa iyo. Sa Mindoro ang team na suot ni Jeron at iyang Mendez, isang magaling na player iyan na pupunta rito sa Mimaropa League. Wika nga ni Rare na bigla pang naalala ang mga pinanood niyang replays sa laro ng Mendez na iyon. Hindi nga niya maiwasang matuwa dahil kahit ito ang pinakamaliit sa loob ng court ay napakalupit daw ng galawan nito. Nako, sure ako kuya na mas magaling ka pa rin po sa Mendez na iyon. Baka hindi niya mapigilan iyong malulupit na pasa at mga jump shots mo. Sabi naman ng isang bata at napangiti naman si Rare. Normal lang naman daw na maging bias sa kanya ang mga ito dahil taga rito siya. Isa pa, hindi nga niya maiwasang makaramdam ng excitement dahil malalaman niya kung gaano ito kahusay sa labas ng Mindoro. Nabalitaan nga rin niya na plano pa sanang i-recruit ito ng Palawan team at mukhang isang malaking patunay nga raw iyon na talagang isang magaling na player iyon. Siya nga raw na taga rito ay hindi man lang nabigyan ng pagkakataon na mapasali sa Palawan team at mabuti na nga lang daw at nakapagbuo rin ang kapital ng Palawan ng isa pang team na isasali sa Maharlika League nitong nakaraang taon. Kinausap na nga ni Rare ang kanyang kapatid na si Jeron. Sinabi niyang dito muna ito sa tabi. Nagtawag pa nga siya ng ilang kakilalang dalaga na narito sa loob. Kinausap nga muna niya ang mga ito na tabihan ng kanyang kapatid para hindi umalis.
Napakiusapan naman niya ang ilan at pagkatapos noon ay tumakbo na siya sa loob ng court para makipaglaro sa mga kabataang narito na hinintay ang kanyang pagbalik dito sa Puerto Princesa City. Sa paglalaro nga nila ay makikitang pinapatalbog ni Rare ang bola habang binabantayan ng isang matangkad na teenager na taga rito. Ito nga ay si Harry, ang isa sa mga taga rito na pwede rin daw maisama sa team nila kapag ito ay nagmature. Galingan mo Harry, wika nga ni Rare sa pagtawid niya sa bola sa gitna. Dito na nga makikita ang marahang dribbling ni Rare at sa pagsugod sa kanya ni Harry ay bigla niya itong iniwasan at nilampasan. Napangiti pa nga si Rare dahil hinabol pa siya ng bata pero napalampas pa nga ito at bumigla siya ng talon na tila magpapakawala ng jump shot. Bumulusok nga ang bola at napaseryoso na lang si Harry nang hindi tumira si Rare. Bagkus ay isang extra pass pa pala ang ginawa nito. Sinambot naman iyon ng teenager na lumitaw sa ilalim ng basket at itinira iyon papunta sa basket. Nayanig nga ang board ng isang six seven na player ang dumakdak sa basket. Paglapag nga nito ay makikita pa ang pagkuyom ng kamao nito na kaagad na nilingon ang nagpasa sa kanya ng bola na si Derek Soko. Makikita nga rin na walang pantaas ang dalawa dahil kasalukuyan silang naglalaro ng basketball sa isang private basketball court sa isang resort dito sa El Nido. Babawi na lang tayo sa Mimaropa League. Isa pa, Rare's team was not weak gaya ng iniisip mo. Besides, exhibition match lang pati ang larong iyon kaya okay lang na matalo tayo. Kalmadong ang wika ni Derek na makikitang pawisan ang matipuno nitong katawan. Napailing naman ang kasama niyang si Reggie Aguilar, ang small forward ng Palawan Falcons. Hindi kasi mawala sa isip ko ang sinabi sa akin ni Calvin. Sabi nga ni Reggie na dinampot ang bola at biglaang ipinasa kay Derek. Sinambot naman ito ni Derek at dito nga ay isang mataas na talon papunta sa basket ang kanyang ginawa. Makikita nga ang pag-ikot ng kanyang mga kamay na may hawak sa bola at pagkatapos ay isang windmill dunk ang kanyang ginawa. Paglapag nga niya ay napabuga pa siya ng hangin at sinambot ang ibinatong tumbler ng kanyang kasamang si Reggie.
Magpahinga muna tayo. Sabi nga ni Reggie na mabilis na dinampot ang isang sandong block at pagkatapos ay naglakad na nga sila palabas ng basketball court na napapaligiran ng mataas na bakod. Sumunod naman sa kanya si Derek na umiinom ng tubig at paglabas nila sa entrance ng court ay makikita naman ang mga bahayan sa resort kung nasaan sila. Malalaking kubo ito na may puting bubong. Sa hindi nga kalayuan ay makikita rin ang asul na dagat na kalmadong humahampas sa medyo maputing buhangin doon. Ayos sana kung nakuha natin si Mendez. Tamang-tama sanang maging point guard natin. Sabi pa nga ni Reggie na dumiretso na nga sa may dagat para damhin ang sariwang hangin na nagmumula sa malayo. Well, we need to respect his decision. Muntik pa nga siyang makuha ng Batangas. Bibihira lang ang gaya ni Mendez kaso dahil kalaban natin siya ay kailangan nating ipakita sa kanya na iba ang laruan sa bigger leagues. He cannot be sure that he will be able to achieve what he has accomplished in O M P L against teams that he has not yet competed with. And this Mimaropa League will be his biggest challenge dahil karamihan sa mga teams dito ay aware na sa kanyang kayang gawin. Seryoso namang winika ni Derek na napatingin sa asul na dagat habang hawak ang kanyang tumbler. So what do you think? Magiging successful ba ang dalawang teams ng Oriental Mindoro sa oras na magsimula na rin ang Maharlika? I don't think na pareho silang magiging successful. Pero sa lineup na mayroon ng Calapan City, based sa nakuha kong infos, kailangan nating mag-ingat sa kanila. Mendez was with Romero na nakita mo rin siguro kung gaano kagaling maglaro. Dagdag pa nga ni Derek at napangiti naman si Reggie nang marinig iyon. Kaso mas may experience tayo sa bigger leagues, kaya dapat ay tayo ang mas may advantage. Wika nga ni Reggie at bigla rin niyang naalala ang team ng Puerto Princesa City. Kung magpapaisi-isi raw sila sa mga darating na mga liga ay pwedeng maungusan daw sila ng mga ito, lalo pa nga't natalo sila noong nagkaroon sila ng exhibition game sa balwarte ng mga iyon. Huwag kang mag-alala sa Puerto Princesa City. We will beat them sa Mimaropa League at sisiguruhin ko sa iyo yon. Sino ba ako sa team natin? Kalmadong wika nga ni Derek Soco na hindi na makapaghintay na mag-umpisa ang Mimaropa League. Pero sino ang magiging point guard natin ngayon? Tinanggal na ni Bossing si Cantos at ayaw na rin kasi sa kanya ni Coach. Isang kibit balikat naman ang tugon ni Derek. Wala pa rin nga siyang ideya, pero sabi ng kanilang sir sa kanya ay maghahanap daw ito ng magaling na playmaker.
Abangan na lang natin sa sunod na meeting natin, sambit ni Soko, at kasabay nito ay may isang lalaki nga ang tumawag sa kanilang dalawa ng oras na iyon. Captain! Wika nga ng dalawa nang makita iyon na kaagad nilang binati. Nabalitaan ko ang nangyari sa exhibition game ninyo against Kinarer. Wika nga nito at sumeryoso naman si Reggie nang marinig ito. Hindi kasi kasama ang kanilang team captain na si Tank, ang six eleven nilang sentro at isa sa nasa top rebounders ng Maharlika Basketball League noong nakaraang season. Bumalik na nga sila sa loob ng court matapos ang break time na ibinigay ni Coach Isaiah sa kanila. Ito na nga ang ikaapat na araw ng kanilang training dito sa sports facility ni Mover Flores. Makikita nga si Ricky Mendez na kasalukuyang inaayos ang sintas ng suot niyang sapatos at pagkatapos ay tumalon-talon pa siya. Napaseryoso pa nga siya nang batuhan siya bigla ni Romero ng bola. Umalingaw-ngaw nga ang malakas na tunog noon at pagkatapos ay makikita ang kamay ni Maki na pinapupunta sa may basket si Ricky. Nagkatinginan pa nga ang dalawang ito at si Isaiah naman ay napaseryoso sa plano ng mga ito. Mukhang magkakaroon daw ng one-on-one si Ricky at Maki nang wala sa oras. Hayaan na lang muna natin sila, coach. Wika naman ni Mover na makikitang may nakapatong sa balikat na kulay pink na towel. May hawak din itong tumbler at sa tabi nga niya ay makikita rin si Trey Sanchez at si Carlo Ibanez na semi-kalbo na ang buhok. Nakasampung one-on-one na sila ni Ricky nang magsimula ang training natin dito at hindi pa rin natatalo ni Ricky si Maki kahit isa. Sambit naman ni Tristan na seryosong pinagmamasdan si Mendez habang pinapatalbog ang bola sa harapan ni Romero. Natalo mo ako noong O M P L pero pagdating sa one-on-one game ay hindi ka mananalo sa akin, Ricky. Hanggat hindi mo ako natatalo ay siguradong mahihirapan ka sa sunod na liga na lalaruan natin. Alam na ng lahat ng makakalaban natin ang galawan mo. Kaya siguradong hindi mo na sila basta-basta magugulat. Seryoso ngang winika ni Maki kay Ricky na kalmado namang pinapatalbog ang bola sa kanyang harapan. Alam ko iyan, Kuya Maki, kaya nga gusto kong makipag one-on-one sa iyo palagi kapag may oras tayo sa training. Nakangiti namang wika ni Ricky na bumigla ng atras at dito na nga kumawala ang bola mula sa kanyang mga palad.
Pinakagat nga niya si Maki sa kanyang fake shot. Sa pagtalon nga ni Romero ay siya namang pagyuko ni Mendez at isang mabilis na hakbang agad ang kanyang ginawa at sa paglampas niya sa kanyang defender ay napaseryoso na lang siya sa pag-aakalang nagawa na niyang makalusot sa kanyang Kuya Maki. Huwag mong kakalimutan, Ricky, nagpapalakas din akong maglaro. Hindi lang ikaw ang gustong mas maging magaling na player dito. Wika nga ni Maki. Nagawa nga niyang agawin kay Ricky ang bola sa pamamagitan ng kanyang liksi sa paghabol dito. Dumepensa kaagad si Ricky kaso nadala siya sa atake ni Romero at nang mapaatras siya ay siya namang pag-atras ng talon nito. Isang sweet fade away jump shot ang ginawa ni Maki at sa paglapag nilang dalawa ni Ricky ay siya namang paghalit ng bola sa basket. Marami pang mas malalaki at mas malalakas sa akin ang makakalaban mo. Mas pepersahin ka nila sa laro dahil alam nilang wala kang magagawa. Seryoso ang winika ni Maki na ikinatango naman ni Ricky. Kung sa Oriental Mindoro ay masasabing kahanga-hanga si Ricky Mendez, lalo pa nga't maraming ginulat ito noong O M P L. Pero tila magbabago na ito sa susunod niyang pakikipagsapalaran sa pagbabasketball. Ito ay sa kadahilanang kilala na ng kalaban kung sino siya sa loob ng court.